Sumulat si Yuval Noah Harari, isang futurist at military historian, ng column sa Financial Times na may pamagat na nagsasalita para sa sarili. Bakit nananalo ang Ukraine at hindi nakamit ng Russia ang pangunahing layunin nitong wasakin ang Ukraine? Kung narinig mo ang mga librong Sapiens, Maikling Kasaysayan ng Sangkatauhan, Homo Deus, Maikling Kasaysayan ng Kinabukasan, o 21 Aralin para sa ika-21 Siglo, alam mo na kung sino ang tinutukoy na manunulat. Oo, si Yuval Noah Harari ang sumulat ng mga librong ito. Ayon kay Harari, taliwas sa sinasabi ng propaganda ng Russia, nananalo ang Ukraine sa digmaang ito. Kahit ang presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump na noong Pebrero 2025 ay pinagsabihan si presidente ng Ukraine na si Volodymyr Zelensky ay nagsabi na dapat niyang sundin ang mga hinihingi ng Russia dahil wala kayong alas. Ngayong linggo, sinabi niya na kayang lumaban at magtagumpay ng Ukraine sa tulong ng European Union. Sa artikulong ito, ibinahagi ni Yuval Noah Harari ang kanyang pananaw sa kasaysayan ng sigalot, mga pangunahing kaganapan, at ang desisyong nananalo pa rin ang Ukraine. At alam nyo, talagang nagustuhan ko ang maikling artikulong ito, kaya ibabahagi ko ito sa inyo ngayon. At isa sa mga ideya na binanggit ni Harari ay ganito. Sa 2025, ang mahinang bahagi ng depensa ng Ukraine ay nasa isipan ng mga kanluraning kaalyado nito. At pagkatapos ay ipinaliwanag niya, ang Ukraine ang magiging pinakamalaking asset militar ng Europa, kaya dapat ay naiparating na ito ng Ukraine sa lipunang Europeo kahapon pa. Ako si Alexi Pechi. Halina't suriin natin ang artikulong ito. Si Yuval Noah Harari, siya talaga ang isa sa mga paborito ko, kaya gusto kong ibahagi sa inyo ang artikulong ito. At pag-uusapan natin ito kung ano ang sinasabi ni Yuval Noah Harari at anong mga prediksyon ang ginagawa niya rito. Bago magsimula, paalala lang na araw-araw may analytical na balita sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng mga balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at mag-subscribe din sa Telegram channel na Pechi News. Makikita ang link sa video description, doon namin agad inilalathala ang mga balitang natatanggap. Kaya, diretso na tayo sa punto. Babasahin ko ang artikulo ni Yuval Noah Harari.
Когда конфликт начался в 2014 году, Украина оказалась совершенно беспомощной перед напором российской агрессии. И россияне легко захватили Крым и другие районы Восточной Украины. Война достигла пика 24 февраля 2022 года, когда Россия начала полномасштабное наступление, стремясь подчинить себе всю Украину и положить конец ее существованию как независимого государства. В то время российское руководство и многие наблюдатели
Babasahin ko ang artikulo ni Harari.
Решающее поражение украинской армии в течение нескольких дней. Даже западные сторонники Украины были настолько не уверены в ее шансах на сопротивление, Что предложили эвакуировать президента Зеленского и его команду и помочь им сформировать правительство в изгнании. Но Зеленский предпочел остаться в Киеве и сражаться. Как сообщается, заявил американцам: «Мне нужны боеприпасы, а не такси».
Ikinagulat ng mundo nang mapigilan ng mga puwersang Ukranyano na hindi mas nakalalamang sa armas ang pagsalakay ng Russia sa Kyiv. Pagtapos ng tag-init 2022, inilunsad ng hukbong Ukranyano ang kontra-opensiba, nagwagi sa Kharkiv at Kherson, at napalaya ang malaking bahagi ng teritoryong sinakop ng mga Ruso. Simula noon, kahit may kaunting tagumpay ang magkabilang panig, halos hindi nagbago ang linya ng harapan. Hindi sinusubukan ng Russia na magpakita ng impresyon ng walang humpay na pagsulong, pero mula Tagsibol 2022, hindi nila nasakop ang kahit isang mahalagang lugar gaya ng Kyiv, Kharkiv o Kherson. Sa 2025, kapalit ng humigit kumulang 200-300,000 napatay at nasugatan. Nagtagumpay lang ang hukbong Ruso sakupin ang manipis na bahagi ng border zone na naapektuhan. Ayon sa pinakamaaasahang datos, mga 0.6% lang ng kabuuang teritoryo ng Ukraine. Kung ganito kabilis sa 2025, aabutin ng Russia ng mga 100 taon at milyon-milyong biktima para sakupin ang natitirang Ukraine. Noong Agosto 2025, mas kaunti ang teritoryong hawak ng Russia sa Ukraine kumpara noong Agosto 2022. Katulad ito ng kanlurang prente sa unang digmaang pandaigdig, kung saan libo-libong sundalo ang isinakripisyo ng mga general para makuha lang ilang kilometro ng guho. Madalas itinatago ng mga makabansang pahayagan ang lawak ng ganitong kabaliwan. Naglalathala ng mga mapa na kunwari nagpapakita ng malalaking tagumpay. Ngunit ang pinakamahalaga sa mga mapang ito ay ang kanilang sukat. Ayon kay Toby Tucker, madalas gumamit ang mga pahayagan noong unang digmaang pandaigdig ng malalaking sukat para magmukhang kahanga-hanga ang mga tagumpay. Ngunit mapapansin ng sinumang matalinong mambabasa na ang mga iyon ay hindi naman talaga mahalaga. Sa maraming pahayagan, madalas salungat ang eksaktong detalyeng geographical sa karaniwang ulat ng tagumpay at pag-usad. Ganon din ang nangyayari sa mga pinakahuling tagumpay ng Russia. Para sa Ukraine, mula sa pananaw ng militar, may saysay na magsagawa ng taktikal na pag-atras upang mapanatili ang kanilang lakas at buhay ng mga sundalo. Habang nauubos ang Russia sa mahal na pag-atake para sa kaunting pakinabang. Ang totoo, nagtagumpay ang Ukraine. Kamakailan ay isinulat ito ng retiradong Australianong General Mayor na si Mick Ryan.
Parang matapos ang 3 taon mula sa lakay ng Iraq noong 2003, nasakop lang ng Estados Unidos ang 20% ng bansa at nawalan pa ng 1 milyong tao. May mag-aakalang tagumpay ito ng Amerika. Sa dagat, hindi rin naman pahuhuli ang mga nagawa ng Ukraine. Pebrero 24, 2022. Ang Black Sea Fleet ng Russia ay may ganap na kontrol sa dagat at tila wala nang magagawa ang Ukraine para labanan ito. Isa sa pinakakilalang insidente noong araw na yon ay nangyari sa isla ng Zmiinyi. Ang punong barko ng Black Sea Fleet ng Russia, ang cruiser na Moskva, ay nagpadala ng radiogram sa maliit na garison. "Ako, barkong pandigma ng Russia, ay nagmumungkahi na ibaba ninyo ang armas at sumuko para maiwasan ang pagdanak ng dugo at mga pagkatalo." Tumugon ang garison ng Ukraine, "Barkong pandigma ng Russia, magpunta ka sa impyerno." Mabilis na sakop ng mga Ruso ang isla ng Zmiinyi. Ngunit nabawi ito ng mga Ukraino noong Hunyo 2022. Noong panahon na iyon, nakalubog na sa Dagat Itim ang cruiser na Moskva at iba pang barko ng Russia. Sa paggamit ng Ukraino ng makabagong missiles na walang piloto, napawalang bisa nila ang naval superiority ng Russia, binago ang digmaang pandagat, at napilitang magtago ang natitirang Russian Black Sea Fleet sa malalayong ligtas na daungan. Sa himpapawid, nabigo rin ang Russia. Sa 12 araw na digmaan laban sa Iran noong Hunyo 2025, nakuha ng Israel ang kontrol sa himpapawid ng Iran. Sa loob ng 36 na oras, hindi pa rin nagtagumpay ang Russia na kontrolin ang himpapawid ng Ukraine kahit walang natalong eroplanong may piloto. Malaki ang pagkalugi ng Russian Air Force dahil sa pag-atake ng Ukraine sa mga strategic bomber ng Russia nitong Hunyo. Tumugon ang Russia sa pamamagitan ng paggamit ng mga long-range na missile at drone para takutin ang mga lungsod ng Ukraine. Nagpigil ang Ukraine sa pagganti at kadalasan ay iniiwasan ang pag-atake sa sibilyang pasilidad sa Russia. Ngunit ipinakita ng kanilang mga drone ang kakayahang tamaan ang mga paliparan at infrastruktura, lalo na ang oil refinery. Nakamit ng mga Ukrainyano ang lahat ng ito nang walang direktang pakikialam ng militar mula sa labas. Sa ngayon, ang tanging ikatlong panig na direktang nakialam sa digmaan ay ang Hilagang Korea, na nagpadala ng mahigit 10,000 sundalo nila upang lumaban sa panig ng Russia. Nagbigay ng malaking suporta ang NATO sa Ukraine sa armas at yaman, ngunit wala sa kanilang mga sundalo ang opisyal na lumahok.
Dapat ding tandaan na bago ang ika-24 ng Pebrero 2022 at sa loob ng mahabang panahon pagkatapos nito, tumanggi ang mga bansa ng NATO na magpadala sa Ukraine ng maraming uri ng mas makabagong mabibigat na armas at nilimitahan din ang paggamit ng iba pa. Ang ilan sa mga limitasyong ito ay umiiral pa rin hanggang ngayon. Noong 2022, nagtagumpay ang mga Ukraino sa Kiev, Kharkiv at Kherson sa kabila ng limitadong armas. Kung nabigyan sana sila ng buong suporta mula pa sa simula, malamang na nagwagi na sana sila sa digmaan pagsapit ng katapusan ng 2022 o tag-init ng 2023 bago pa man nakabawi ang Russia sa kanilang hukbo at ekonomiyang militar. At ngayon, gaya ng tinawag ko ito, ay ang aral mula kay Noah Harari noong 2025. Ang pinakamahinang bahagi ng depensa ng Ukraine ay nasa isip pa rin ng kanilang mga kaibigang kanluranin. Dahil hindi nagawang makuha ng Russia ang kalamangan sa himpapawid at dagat o mabutas ang depensa ng Ukraine sa lupa, ang estratehiya ng Russia ay nakatuon sa pag-iwas sa mga posisyon ng Ukraine sa pamamagitan ng pag-atake sa kalooban ng mga Amerikano at Europeo. Sa pagpapalaganap ng propaganda tungkol sa di maiiwasang tagumpay ng Russia, umaasa ang mga Ruso na mawawala ng loob ang mga Amerikano at Europeo. Aalisan ng suporta ang Ukraine at mapipilitang sumuko ito. Ang pagpapadala ng propaganda ay magiging sakuna hindi lang sa Ukraine, kundi pati sa mga bansa ng NATO, na mawawala ng autoridad at pinakamabisang depensa laban sa banta ng Russia. Habang pinapalakas ng Russia ang kanilang lakas at ekonomiyang pangmilitar, nagmamadali namang mag-armas muli ang Europa. Ngunit sa ngayon, ang pinakamalaki at pinakasanay na puwersang panlaban na nakaharang sa pagitan ng hukbong Ruso at ng Warsaw, Berlin at Paris ay ang hukbong Ukranyano. Ang mga hukbong Polish, Aleman at Pranses ay may tig 200,000 sundalo bawat isa. Karamihan sa kanila ay hindi pa nakaranas ng labanan. Samantala, may halos 1 milyong sundalo ang hukbong Ukranyano, karamihan ay mga veteranong may karanasan. Matapos ang 2 linggo ng pag-atake ng Russian fighter jets sa Estonia at drone sa Poland, Romania at posibleng Denmark, dapat isaalang-alang ng mga Europeo na kung lusubin ng Russia ang Europa at hindi makialam ang Estados Unidos, ang pangunahing militar ng Europa ay magiging hukbong Ukranyano. Maraming matututuhan ang mga Amerikanong sundalo sa Ukraine, lalo na sa karanasan sa labanan at makabagong teknolohiya sa armas gaya ng drone. Ang mga inobasyon ng Ukraine at malawak nitong datos ang dahilan kung bakit ito ay nangunguna sa buong mundo. Malamang kaya naging mas pabor si Pangulong Trump kamakailan sa Ukraine ay dahil gusto niyang suportahan ang mga nagwawagi.
Hindi natin matitiyak ang takbo ng digmaan dahil nakasalalay ito sa mga susunod na desisyon. Pero sa isang mahalagang aspeto, tiyak at hindi na mababawi ang tagumpay ng Ukraine. Ang digmaan ay pagpapatuloy ng politika gamit ang ibang paraan. Hindi nananalo sa digmaan ang sinumang sumakop ng mas maraming lupa, sumira ng mas maraming lungsod, o pumatay ng mas maraming tao. Nananalo sa digmaan ang nakakatupad ng kanyang mga layuning pampulitika. At sa Ukraine, malinaw na hindi nagtagumpay si Putin sa kanyang pangunahing layunin sa digmaan, ang wasakin ang bansang Ukranyano. Sa marami niyang talumpati at sanaysay, iginiit ni Putin na ang Ukraine ay hindi kailanman naging tunay na bansa. Halimbawa, ito ang pangunahing ideya ng kanyang sanaysay na tungkol sa makasaysayang pagkakaisa ng mga Ruso at mga Ukranyano na inilathala noong Hulyo 2021. Ayon kay Putin, ang Ukraine ay isang kathang-isip na nilikha lamang ng mga dayuhang kapangyarihan upang pahinain ang Russia. Sinimulan ni Putin ang digmaan para patunayan na hindi umiiral ang bansang Ukranyano, na ang mga Ukranyano ay tunay na mga Ruso at masaya silang sasama sa inang Russia. Walang nakakaalam kung ilan pa ang mamamatay dahil sa maling paniniwala at ambisyon ni Putin. Isang bagay ang naging malinaw sa mundo. Totoong bansa ang Ukraine at milyon-milyong Ukranyano ang handang lumaban para sa kanilang kalayaan mula sa Russia. Ang mga bansa ay hindi binubuo ng mga tipak ng lupa o patak ng dugo. Binubuo sila ng mga kwento, larawan at alaala sa isipan ng mga tao. Kahit ano pa ang mangyari sa digmaan sa mga susunod na buwan, ang alaala ng pananakop ng Russia, mga kalupitan ng mga Ruso at mga sakripisyo ng mga Ukranyano ay patuloy na magpapalakas sa patriotismo ng Ukraine. Para sa hinaharap, ito ay isang napakagandang artikulo ni Yuval Noah Harari, ang may akda ng mga pandaigdigang bestseller, lalo na ang aklat na Sapiens. Sigurado ako, marami sa inyo ang nakabasa na ng aklat na ito. Maaaring may ilan din na nakabasa ng 21 aralin para sa ika-21 siglo. Sa anumang kaso, inirerekomenda kong basahin ninyo ang mga aklat na ito. Kaya naisip kong ibahagi ang artikulong ito sa inyo. Isulat ninyo ang inyong opinyon tungkol sa ganitong material na, paalala ko, ay nakatuon para sa mga manunood sa kanluran, para sa mga mambabasa sa kanluran. Pangunahing para ito sa mga Europeo, Amerikano, at iba pa. Kaya isulat ninyo ang inyong mga komento sa ilalim ng video, mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po. Mag-ingat kayo. Paalam sa lahat!